Hello Lods, mga idol! Kapatid, kapamilya, gagawa tayo ng spaghetti ngayon. Ay no, sorry. Pancit. Pancit, hindi spaghetti. So, gagawa tayo ng pancit ngayon gabi. So, ito po yung aking sibuyas at saka garlic. Onion and garlic. So, I got my celery. That's my chicken and pork. And my cabbage. And my green spinach. Okay, let's go. Magluluto na tayo. Okay, gisa lang natin yung sibuyas at saka garlic until golden brown. Okay, lagay natin yung chicken and pork. Haluin lang natin. Okay. So, nilagay natin yung dark sauce. Tsaka sugar, salt, little bit. And uh, more sauce. So, ilagay natin yung celery. Haluin. So, nilagay na natin yung cabbage. Tsaka red pepper. So, pahaluin lang natin. So, dinagdagan ko ng oyster sauce. Mix lang natin yung gulay. Hindi kasi mapapanis pag niluto mo yung gulay. Kaya unahin natin lutuin yung gulay tapos saka yung noodles. Huli yung noodles. Tapos lulutuin natin yung noodles tapos ihalo natin dito.
So, dinagdagan natin ng shrimp. Okay. So, yan po ang shrimp ko. Ang shrimp pinahuli ko dahil madali lang maluto. Okay. Okay, nilagay na natin yung noodles. Okay, so ihaluin lang natin siya. So, yan ang pansit natin. Nilagyan ko ng green. So, tatakpan lang natin upang mag-absorb yung kanyang sauce sa ilalim. Hello guys, ito na lang natira. Nakain na. Thank you for watching. Bye!